Aries, o dakilang Maykapal, sa iyong liwanag at pagmamahal, alisin mo ang lahat ng negatibong enerhiya na bumabalot sa akin, bigyan mo ako ng lakas upang harapin ang hamon ng araw na ito, naway magliwanag ang aking landas at mapasigla ang aking puso, isipan, at katawan, gabayan mo ako tungo sa tamang direksyon at pagpalain ang bawat gawain ko. Salamat sa iyong walang hanggang pagkalinga. Amen. Taurus, aming Panginoon, Ikaw ang aming lakas at sandigan, linisin mo ang aking paligid at puso mula sa anumang masamang enerhiya, ipagkaloob mo sa akin ang sigla at inspirasyon upang maitaguyod ang mas maayos na pamumuhay, naway maghari ang kapayapaan at biyaya sa aking araw. Salamat sa iyong pag-ibig at gabay. Amen.
Gemini, mahal na Diyos, sa iyong pangalan ako'y dumadalangin. Alisin mo ang anumang balakid at negatibong enerhiya sa aking buhay. Bigyan mo ako ng malinaw na isipan at masiglang pangangatawan upang magampanan ang lahat ng gawain ngayong araw. Naway iyong liwanag ang magsilbing patnubay sa bawat hakbang ko. Amen.
Cancer, Panginoon, Ikaw ang liwanag ng aking buhay, alisin mo ang anumang dilim at negatibong enerhiya na bumabalot sa akin, palitan mo ito ng saya, lakas, at pagpapala, gabayan mo ako sa bawat desisyon at pagkilos, upang mapanatili ang kasaganahan at kapayapaan. Salamat sa iyong wagas na pagmamahal. Amen.
Leo, O Diyos na makapangyarihan, Ikaw ang liwanag na naggagabay sa akin. Pawiin mo ang anumang negatibong enerhiya na nagdudulot ng bigat sa aking puso at isipan. Puspusan mo ako ng lakas, galak, at determinasyon upang maabot ko ang aking mga layunin. Patuloy mo akong pagpalain at gawing instrumento ng iyong kabutihan. Amen. Virgo, Amang makapangyarihan, nilalapit ko ang aking sarili sa iyo. Pakalinisin mo ang aking isipan at puso mula sa lahat ng masamang enerhiya. Bigyan mo ako ng lakas upang magpatuloy sa mabuting gawain at tagumpay. Naway maghari ang liwanag ng iyong pagpapala sa akin at sa aking pamilya.
Amen.
Libra, mahal na Panginoon, sa iyo ako nagtitiwala, alisin mo ang anumang negatibong enerhiya sa paligid ko, punuin mo ako ng lakas, sigla, at kapayapaan, naway ang iyong liwanag ang magsilbing gabay sa bawat hakbang ko ngayong araw. Salamat sa iyong biyaya at pagmamahal. Amen.
Scorpio. O Diyos, sa iyong pangalan ako'y nagpapakumbaba. Linisin mo ang aking landas mula sa anumang negatibo. Bigyan mo ako ng sigla upang mapagsigla ang aking buhay at maabot ang aking mga layunin. Gabayan mo ako sa tamang direksyon at patuloy akong bigyan ng iyong pagmamahal. Amen.
Sagittarius, aming Ama, sa iyong mga kamay ko'y dumadalangin, pawiin mo ang lahat ng negatibong enerhiya na bumabalot sa akin, bigyan mo ako ng lakas upang magpatuloy ng may sigla at tuwa, naway ang iyong liwanag ang maging gabay ko sa bawat hakbang. Salamat sa iyong walang hanggang biyaya. Amen. Capricorn, Panginoon, sa iyo ko idinudulog ang lahat, alisin mo ang anumang negatibong enerhiya na nagpapahirap sa akin, punuin mo ako ng lakas, sigla, at tapang upang maitaguyod ang mas mabuting buhay, naway ang iyong liwanag ang magbigay ng gabay sa aking araw. Salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal. Amen. Aquarius, O Diyos, Ikaw ang sandigan ng lahat ng may kahinaan, pakilinisin mo ang aking puso at paligid mula sa masamang enerhiya, bigyan mo ako ng lakas at tapang upang maharap ang araw ng may sigla at positibong pananaw, pagpalain mo ako ng kasaganahan at kapayapaan. Amen.
Pisces. Amang Banal, Ikaw ang liwanag at lakas ng aking buhay. Pawiin mo ang lahat ng negatibong enerhiya na bumabalot sa akin. Bigyan mo ako ng lakas upang maitaguyod ang mas maayos na pamumuhay. Pagpalain mo ako at ang aking mga mahal sa buhay. Salamat sa iyong patuloy na paggabay. Amen.